Uy Kadwa, alam mo ba na ang Adidas ay hindi lang brand ng rubber shoes, kundi brand din ng kaligayahan sa kalsada? Yup, sa Pilipinas pwede kang kumain ng Adidas. Hindi sa paa mo, kundi galing sa paa ng manok. Kaya kung akala mong sportswear lang ang kaya mong suotin, pwede mo na rin palang kainin. Welcome sa mundo ng street food royalty, ang Adidas, kung saan ang bawat kagat ay may kasamang crunch, collagen at konting pangarap. Pero sandali, bakit nga ba Adidas ang tawag dito? May brand deal ba ang manok sa Germany? O sponsored sila ng sneaker company? Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang Adidas. Bakit nga ba Adidas ang tawag? Simple lang, kasi paa ng manok. Tatlong daliri tulad ng three stripes ng Adidas logo. Kung ang Nike may Just Do It, ang Adidas Street Food may Just Chew It. Saan nga ba ito galing? Galing ito sa panahon na ayaw natin mag-aksaya ng kahit anong bahagi ng manok. Sa halip na itapon ng paa, nilalagyan ng toyo, suka, bawang, asukal. Boom! Instant street food legend! Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Ang klasikong Adidas ay binababad muna sa toyo't suka marinade na may bawang, laurel at asukal. Tapos iniihaw sa uling habang pinapahira ng secret sauce na kasing lagkit ng ex mong ayaw bumitaw. Pagkatapos, ready na! Isang kagat sabay hila sa buto parang pag-unboxing ng collagen. Mga iba't ibang bersyon. Maraming bersyon ng Adidas sa kalsada. Inihaw na Adidas para sa mga purist. Adobong Adidas para sa mga mahilig sa kanin. Spicy Adidas para sa mga mahilig masaktan. Fried Adidas para sa mga may trust issues sa sauce. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Akala mo ba walang health benefits ang Adidas? Aba meron! Collagen rich, pampaganda ng balat. Pwede ka nang maging glow-up queen kahit nagtatabi lang sa kanto. High in protein, pampalakas ng tuhod, lalo na kung pula ang ilaw at kailangan mong tumakbo agad. Stress reliever, dahil habang nilalamas mo ang paa ng manok gamit ang ngipin mo, parang nilalabas mo na rin ang galit mo sa buhay. Fun fact, sa ibang bansa binabayaran pa ng mahal ito bilang chicken feet dim sum. Pero sa atin, limang piraso, twenty-five pesos lang. May libreng usok pa ng tambutso. Kaya huwag kang magmataas kung ang paa nga ng manok ay naabot ang international market, ikaw pa kaya? Kaya next time na may magtanong sa'yo kung ano ang suot mo, sabihin mo Adidas, tapos ilabas mo sa stick, hindi sa paa. At kung hindi ka pa nakakain ng Adidas, tara, lakad na! May suot na akong tsinelas, ikaw na lang ang kulang. Ang Adidas! Yummy!